Hello mga ka-Real Talk ni Baklang Chikadora. Bago natin umpisahan ang story time ko, ay syempre, don't forget na huwag niyong skip ang aking ads. Opo, may ads na po si Trixie May Torres, itong aking professional mode dahil dyan po tayo kikita, to be honest. Ayan, huwag niyo pong i-skip ang ads. Tulong na lang niyo po sa akin. And then, share and like and follow my page and my professional mode. Mode. Story time muna tayo and let's start! Good morning mga ka-Real Talk. Story time muna tayo mga ka-real. Ayan. Siyempre, dumating ang ano, ang soft drinks. Ito. Ang bigat. Ayan. Dumating ang soft drinks, nag-order tayo kasi kailangan natin kasi naubusan tayo ng order. Alam niyo mga ka-Real Talk, share ko lang. Masarap sa pakiramdam. Every morning, you know, wake up in the morning, ay, syempre, unang-una magpasalamat tayo kay Papa God. And secondly, batiin natin ang mga loved ones natin ng good morning. Kasi talaga, totoo yon. Narinig ko lang yan, disclaimer ha, narinig ko lang yan sa isang vlogger, content creator na masarap sa feeling at saka nakaka-relax at saka good vibes. Tuwing maggising tayo ng umaga ay mag-greet tayo sa mga loved ones natin, sa mga friends natin na malapit sa ating paggising natin. Para start ng good vibes ang ating buong araw. Yun nga, dumating ang ano, ang soft drinks, ano, delivery. Kaya nag-order ako ng mga soft drinks ko kasi actually naubusan din ako ng soft drinks kasi ngayon malakas ang soft drinks ngayon gawa ng mainit ang panahon. Kahit sino naman ay naisip bumili ng mga malalamig na inumin kagaya ng soft drinks. Kaya sa mga ano ko, tips ko lang sa mga walang business dyan, walang ginagawa. Umpisahan nyo mag-business ng halo-halo ng mga palamig. Ayan. Kasi talagang patok na patok nga yung ngayong summer. Ayan. Patok na patok yan. Ayan, mga ito ang aking gawain every morning. Every morning habit ko ay ayan, mag-ayos ng aking mga stock. Then, alamin ko kung ano mga kulang sa mga stock ko para hindi naman ako nag-running out sa mga pangailangan ng store ko. Ayan, kailangan natin kumpletuhin ang ating mga stock sa store para sa gayon maganda ang ating benta mga kuma, mga ka-real talk. Ayan, alam naman natin yan. Yan. Yun nga, wait lang mga ka-real talk. Ayan nga, tapos na ako mag-transfer ng mga soft drinks ko sa ref. Ayan, ayun nga mga, mga, mga ka-real talk. Ayan. Una-una, napanood nyo nga yung aking Video kahapon, ayun nga, super saya ko nga dahil sa nangyari, nangyari kahapon. Ayun nga, and then, thank you sa mga sumusuporta sa aking reels na mga real talk. Ayan, yung mga real talk ni Chikadora ay huwag natin masyadong seryosohin. Ayan, ah, ay aking opinion lang yan at mga real talk sa buhay ko. Ayan, wala yan, hindi yan epekto sa daily life ko. Ayan ay mga kathang isip lang na tumatakbo at naiisip ko lang at sabi ko, gawan natin ng real talk. At syempre, nakakuha rin ako sa mga sa mga content creator ng idea. Disclaimer rin naman ang mga real talk ko. Hindi naman, admitted naman ako na hindi ko original na real talk yan. Na medyo may kasa, ka, ano, ka, kaparehas, pero hindi ko naman lahat ginaya. May ibang twist naman, ayan. Medyo, binigyan ko lang ng konting ano, parang brain, nag-brainstorming tayo. Ayun lang yan, aminado naman ako na hindi ko original content ang mga real talk ko. Uh, disclaimer lang din naman na ano, natutuwa ako. Wait lang mga kumare, mga ka-real talk, may nabili kasi. Ayun nga, sinabi ko nga sa inyo mga ka-real talk, wait lang. Ang <laughs> daming abala. It's okay. Ka-real talk. Yung aking real talk is, huwag natin masyadong seryosohin. At saka, real talk lang mga ka-real ha. Wala naman masama at huwag tayong magalit kung may napansin natin may gumagaya sa atin or ginagaya ang style natin. Walang sama doon. Bagkos, be thankful at may gumagaya sa atin, but in a good way. Ayan. Kasi ibig sabihin, ginagaya ka, ibig sabihin na-appreciate, ibig sabihin hindi porket ginagaya ka is inggitera, inggitero, or gaya-gaya. It is ginaya ka, ayan. Gaya-gaya yan. Ibig sabihin lang nun, ah, uh, nahook, nahook mo siya. Ayan. I mean, na, nabigyan mo siya ng attention, na parang natuwa siya sa'yo, ayan. Kumbaga, na-inspire mo siya sa ginagawa mo, kaya ginaya ka lang niya. Pero, ang masama doon, pagka ginaya ka niya, pero over, over ang paggagaya sa'yo, tapos nakaka-apekto sa image mo, ayun ang masama doon. Pero yung paggagaya na ginaya ka, nakita mo, ginaya ka, ginaya yung ginagawa mo, ginaya yung ganito mo, the way naman nakita mo na okay naman, wala naman masama sa image mo, be thankful na lang kasi at matuwa ka na lang sa kanya kasi kahit ginaya ka nila, At least, napasaya mo sila, nahook mo sila, nakuha mo yung attention nila, nagustuhan nila yung ginagawa mo. Ganon. Kasi ayun naman eh, dalawang bagay lang naman yung ang, ang isang disadvantage at saka advantage. Ang disadvantage ay ang paggagaya sa'yo, tapos yung pagga, yung ginaya sa'yo is medyo pangit sa image, sa image sa kanya, ma-, medyo pangit ang dating sa kanya at makaka-apekto sa'yo. Ayun ang disadvantage. Pero ang advantage niyan, ah, natulungan mo siya at na-inspire mo siya, kaya niya ginaya yung mga ginagawa mo. Yun lang mga ka-real talk. Ayan, sana supportahan niyo pa ang aking Real Talk. Madami tayong video na, madami pa kayong aabangan na Real Talk talaga kay Real Talk ni Chikadora. Ayan, maraming maraming pong salamat sa suporta nyo. And don't forget to follow my page, Baklang Chikadora. At baka soon, babaguhin na natin ang pangalan ng page natin. And then, huwag niyo rin kalimutan ang Baklang Chikadora sa YouTube na meron ng twenty-nine thousand six hundred follower. Ang kulang ko na lang po ay watch hour. Kaya samahan niyo rin po ako makumpleto ang watch hour ng YouTube ko para mabalik ulit ang monetization ko. Kasi nagkaroon po ng problema ang YouTube ko eh. Pero okay lang yun. Ah, le-, lesson to learn na yun sa nangyari sa akin. But anyway, bye for now. Alam ko madami tayong ginagawa at laging tandaan, maliit lang ang buhay. Panatilihin at piliin maging masaya at umiwas sa toxic. Lagi lang tayo doon sa Good Vibes and Real Talk. Lagi niyo abangan ang Real Talk ni Baklang Chikadora. Maraming salamat po. Thank you. I love you.